Hi guys, good morning. Dito tayo sa aming ano. Okay. Mag balhin ta og kabaw. Sobrang lamig dito, guys. So, yung ulo ko mo nagtubig-tubig pa. Sobrang lamig, sobrang foggy pa. Hanapin natin yung kabaw namin. Kasi nandyan sa ilalim ng mga niyog-niyog. Ang hirap palang mag-vlog na nakatagalog. Balik baliko baliko yung ating mga dala. <laughs> Excuse me. So hahanapin natin siya. Tawagin natin. Pag tinawag natin yun eh, ano yun. Yung sobrang lamig dito, guys. Kasi hindi ako nag-jacket. Tignan niyo yung ano ko. Lamig. Sobrang lamig na. Dito sa ilalim ng saan kaya yung kabaw nilagay ng anak ko. Nakabutas pa tayo, guys. Kasi ano, grabe, super foggy dito. Sana ba? Mama! Mama! Kuya, asan kaya nila, guys? Mama! Mama! Saan kaya nilagay, guys? Mama! Hindi ko man matanaw, oy. Ayun, nandoon. Pinakita ko na, guys. Nandoon. Dito sa ilalim na ano. Ang tingnan nyo naman, sobrang lamig. Tapos mahangin pa. Ay, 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 ang tugnaw lagi. Hoy, andyan ka pala. Andyan siya, guys. Okay. Hi! Good morning! Agoy. Ano nagsambod ka man diha? Morning! Ang morning! Good morning! Nagsambod man ka. Ito siya baron, guys, kay nagsambod. Oh, what? Ah, nagsambod. Mana among kabaw. Among kabaw. Gasambod ang among kabaw. Okay, dool gina siya. Ama na. Grabe yung pagkasambod mo, nak. Dali na.
Hamang kaagi. Tarong nga pod. Pati masambod ra gina siya gamay ah. Kahubad. Sambod ra ana, guys, oh. Di na siya kahubad. Tambaluy-luy kayo. Dili. Hama ka. To kadaghay sagbot to. Daga na. Yan na. What? Mabali man din ano, Mother Earth dire. What? Dera, dera. Dera, dera. What? Dito natin siya ilagay, guys, to ano. Pataka ra lang og. So dito natin siya ihukot. Ihukot. Oh. Dali na. Kaon na. Nangaon na siya dito, guys. Ihukot na tong tarong, guys, kay kuyaw ra ba ni siya pag makalakaw-lakaw ra gini siya. Ayan, kumain na, guys. Ayan, sobrang sobrang ganda dito sa amin, guys, kasi hindi pa polluted yung hangin, tapos tahimik ba? Tahimik. Gilid, gilid kami ng kalsada, guys, pero tahimik pa talaga. Walang mga bahay, hindi malapit-lapit yung bahay. Ituro ko sa inyo saan yung kapitbahay namin. <laughs> Yung kapitbahay namin, yung biyanan ko, nandito banda sa mga 50 meters din yata or almost 70 meters yung layo galing sa bahay namin. Ganyan ka layo yung kapitbahay dito sa probinsya. Dito sa amin. So, nakita nyo ba yung nakaraan kong video na naglugit kami o nag-ano na kami ng kupra? Dito yon. Dito kami nag-ano ng kupra. Ayan, dito kami na nag-ano ng kopra. Ayan. Ganyan lang yung style ng kuprahan namin. Hindi to sa amin, sa biyanan ko to. So, nandiyan dyan yung bahay ng biyanan namin. Na biyanan ko. Tapos, ayan, kita nyo ba yung bahay? Hindi nyo makikita. Tapos, yung bahay namin nandun. Yan. Di ba malayo?
Ganyan siya kalayo. So, bye for now, guys. Thanks for watching. See you in my next. Sobrang ganda tingnan ng ano. Sobrang lamig dito, guys. As in, malamig pa talaga. Ayan. Tingin tayo ng mga gabi, guys. Kaya gusto ko magulay ng gabi. Kaya lang, aron, meron ano. Tingnan natin kung may mga gabi dito si inahan. So, bye for now, guys. Thanks for watching. Love you all.